초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Baba na kayo, ate?
Oo.
Hindi sumasagot. Ano? Anong oras na eh.
Paano ba yun? Hello? Oh, ano na? Maliligo.
Hmm?
Maliligo. Ito, ito, doon sa ano.
Yan blue, yan blue ang karton po. Ah, tas may puti rin naman diyan puro, ay pambata. Ah, twenty. twenty isa. Isang ganyan. Oo.
twenty-five rin. Okay na yan. Good morning! Isang masayang linggo sa ating lahat. <laughs> Good morning, diho! <laughs> Umpisa naman nating hanap buhay. Linggo po ngayon. Ayan. Kaya medyo puno ang ating court. Oh. Walang bakanting lote ngayon dito. <laughs> six forty-five lang po ng umaga. Kaya wala pa masyadong tao. Mamaya yan.
Mga laruan, kuhaan mo.
Hindi na kayo masyadong...
Mga laruan, di mo rin.
May bago kaming paninda dito. Ito yung ano, diaper ng Whiny. Magandang klase to. May bags din ako. Oh, mura lang to. sixty pesos. Pwede ito pang regalo. Doble strap niya. Pwedeng rest bag lang. Pwedeng shoulder bag. Cute. Dito sa amin pa rin to banda dito. Oh. Mga laruan naman dito nakalagay sa kabila. Ayan. Dito mamahalin konti na laruan. Marami tayong klaseng laruan pambabae. Ayan, panlalaki. Yung gumagapang yan na ano, army. Maganda yan. Ito, ito marami nakasabit oh, mga laruan din. Oh. Dragon Ball Z, maganda. Oh. Ang tawag dito? Baby Alive. Parang totoong ano yan. Dumidede, tapos dumudumi rin siya. May diaper rin, saka may dede. Oh. Ayan oh, gandang laruan yan. Oh. Ito mga cooking-cooking. Ay, ang gaganda. Ito mga rattle ng pambata. Magandang klase yan. Pang basketball. Pang volleyball. Ano ba to? Bowling. Ay, hindi yan. Hindi yan binibenta. Hindi, hindi yan binibenta. <laughs>
Ako, binibenta.
Ito din ba? No? Mga tools. Ano to? Ako. O, di lang laruan, may basahan pa. D I Y. Ay, ang ganda. Mga pang, pwede dito sa ano to, no? Sa aquarium. Animals. So, ang ganda, oh. Farm animals. May manok, may bibi, may, mm, <laughs> cute. Parang totoong manok. May wrestling package. Doctor set, oh. May tractor. Ang ganda.
Makulimlim lang yun ngayon pero sana hindi umulan. Ayan, may laman ng kanto oh. Di na bakante. Pati rito. Diba? Punong-puno na. Dito rin oh. Diba? Walang ma puro tao. Oh, pinipilahan tong itlog dito eh. Haba ng pila ng itlog ah. Yan oh. Blockbuster naman ng itlog. Oo. May mga ukay din naman dito. Takip ng kaldero.
Pandikit po, super na, glue pa ha. Ito.
Eh, mga ukay na ano, pants fifty lang. Pagkain. Oh, ba't dito ka? Ay, wala pwesto doon. Ah, dito ka. Bagay, alam naman dito ka eh. Puntahan ka naman yan. <laughs> Wow, madaming ukay dito. Yan. Hi. Mga gulay. Haba nito. Dati walang laman to dito eh. Preskong gulay oh. Ngayon madami na. Uy, kalamansi. Mura kaya ito. Pili tayo ng bawang dito.
Five. Fifty, tsaka twenty, thirty-five. Tsaka
May sibuyas tayo doon, di ba?
four,
Kuya, pati green nga. Na sili.
magkano? Kulang kalate.
O, isa pa yan. Kulang pa isa.
Seventy.
Oh, seventy. Kuya, oh.
Five. Nine five.
Ay, tinapay.
Ang ganda. Diba? Maganda. Yan, dulo na. Balik na tayo. Pwedeng pumili ay medyo maliit lang, te. Kasi, pangbenta. Medyo maliit lang para marami-rami. Magkano kilo dito, te? two fifty pa rin. Wow. two fifty ang kilo ng ating siling maanghang. Yung siling <laughs> green.
twenty lang ate.
Ay, mas mura banda dito ang mga gulay. Oy, may wallets. Ate, magkano mga wallet mo? Nag-wholesale ka niyan, te? Magkano po sa wholesale niyan?
Kwento mo sa pagong. Gago ka. Thank you.
Ito, te, anim. Ito, anim din. Namili tayo pang tinda rin natin sa Tiange. Para tatlong klase. Meron pa kasi ako nito eh. Natirhan ako nito nung... Mas gusto na ng mga ano. Ito pang cellphone kasi ito pwede. Kasya pang cellphone. Palta mo na din. Ay naman. Swerte naman to lahat eh.
Taon na yan. Oh, ilang taon na yan. Yung slider niya kasi pinagbabasya ko niya.
Palista lang ako te para di ko makalimutan din. La. Okay, ito na. Ah.
thirty ya, basic ko na lang. Maganda.
Ay, sarap. Dito rin, masarap. Mare!
Kaya meron tayong papel, oh.
Daming ukay, oh.
Ito yung papel, di ba?
Mura lang yan.
So, it, nangangahulugan po na matalim yung kutsilyo mo. Alright. This portion is brought to you by Yahoo.
Ayan, nakapamili na rin ako. Dadalhin ko nito sa pwesto. Dito ko itatambay. Ano? Nakaikot na kaya ako? <laughs> Yung may pinipilahang itlog sa unahan. Ito yung dulo. Ito ang itsura niya pag walang Tiange, oh. Diba? Tahimik. Walang katao-tao. Pero pag may Tiange, puno liyan hanggang doon sa dulo. Ganito itsura, oh, diba? Tahimik siya. Wala mga ukay-ukay, wala kahit ano. Yan, ayun ang pwesto ko. Yung may kulay, may, may kulay green yan ang pwesto ko, sarado. Yan, sa court, pag walang Tiange, may basketballan. Dito rin, ayan, oh. Tahimik. <laughs> Walang Tiange. Malaki. Wala, ayun, oh, wala ano po. Dito ning, oh. Ikot na naman. Yun naman eh. Ido-do sa isdan ka.
Plastic envelope meron.
Anong ano dito yung
Plastic envelope daw, long, short.
battery daw yan.
Saka isang Johnson powder.
ninety. Johnson powder. one fifteen. Saka twenty-six.
Wala kayong remote sa T V Plus? Hmm, stationary.
Ito. Okay na. twenty. Magkano yan? twenty.
Uno singkwenta. Warranty wala eh.
Pag maganda, meron. Sa C. Yun.
Ano ba yugo yung
Nagilipatan na. <laughs> Sukli mo, be. Kaya plastic natin.
Second to po.
Oo, oh, pa yan. Pwede sampo yan. Notebook yan. Ay, nako. Kain tayo sopas. Ilan? Wallet kayo dyan. Magaganda. Ito, forty. Ito, fifty. Ito, sixty. Ito, fifteen. Ito.
Paano po ito lang?
Ito, malaki nga, twenty, fifteen. Taga sampo. Ha? thirty. Itong isa, fifteen. Itong kasi laki niya yun, oh.
Ah, singkwenta.
Mga anim na piraso.
Sa ilalim po. Sa ilalim. Takpan ng baraha. Diyos ko po. Grabe. Basa. Ano po? Ha? Pawis. Ang init. Walang araw pero mainit.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.